Kilala bilang Ratchet sa US at Chav sa UK, ito sina Lana Watmough at Layni Cameron, Slag sa Australia. Inatake ng mga ito ang isang 77-year-old na lalaki sa isang Gold Coast bus noong Martes sa Queensland. Ang asulto na dala ng pagkarasista ng dalawang babae ay nai-record ng isang 13-year-old na pasahero ng bus at mabilis itong kumalat sa social media.
Where did he come from? Oh, my land here. Hold on.
Sinira pa ng 21-year-old at 17-year-old na babae ang salamin na suot ng kawawang matanda bago sila pinilit ng isa pang pasahero na bumaba ng bus.
Get away from her! Just get off the bus!
Bago siya binugbog ng mga babae, hiniling ng biktima na si Paul Buttigieg na tumigil sila sa pagmura sa bus. 5 araw lamang ang nakalipas nang itong si Cameron na 17 years old ay ninakawan ng isang convenience store gamit ang isang kutsilyo. Nakakuha siya ng $400 at ginamit niya ang pera sa isang luxury hotel. Nahanap din siya ng pulis at umamin siya sa kanyang krimen. Sila'y makakasuhan ng assault at public nuisance.